Yan guys ang ano, Palanca Street papuntang Mid Quiapo yan, papuntang Quiapo. Tapos ito, Ayala Bridge. Yan, papuntang Luneta yan. Dati, ano ba yon? Nilalakad lang namin yan ng mga kabarkada ko hanggang sa Luneta. Galing kami sa Laurel Street. Ito naman guys yung Laurel Street. Bawal yan papuntang Malacanang yan. Yan, yan. Tapos, yan ang Palanca. Tapos ito ang P. Casal. Dito pa, para makita. Ito naman guys ang P. Casal Street, papuntang Legarda. Dito diretso papuntang Santa Mesa. Okay, so that's all guys. Thank you for watching. Ang ganda ng Ayala Bridge. So dati wala pa yung ano building na matangkad dyan. Yan, ngayon ano.